Hi! Mamidawkuripot here. Eto. Ah, madaling araw na naman, kaya busy na naman ang vampira. Tapos na ako maglaba. Si Lulu lang magsasampay ng mga doormat. Ayun, naisampay ko na. Yan. Iba na yung nakasampay dyan, ha. Now, what I will do is, hihiwain ko na tong sayote kasi sabi ko kay Daddy parang gusto kong magtinola. So, hihiwain ko na siya. Prepare ko na yung bawang, yung, ay hindi, may bawang na pala ako. Everything. Yung mga aromatics, pa-prepare ko na para mamayang umaga, pag bumili siya ng chicken, um, hugasan na lang yon, tapos diretso luto na ako. Ako, ako naman magluluto eh. Um, ano ba gagawin ko? Gagawa ako ng yelo after this. Um, ano pa? Tapos bubuksan ko na yung bigas na color red na yon. Um, kasi I have to test it kung talagang masarap. Ang sabi kasi, malambot siya. Ang saing is one is to one. The problem is hindi talaga ako marunong magsaing. Pag sanay na ako doon sa bigas, that's the time na naisasaing ko. Pero ang sabi, one is to one, so one cup rice, one cup water. Ganun ang gagawin ko. Ah, okay. O sige na. Bye guys! Kiss yon!